Hello mga kapaps! Welcome back. So, ngayon tuturuan ko kayo paano magpakain ng Golden Retriever at anong hinahalo ko sa dog food nila. So, tara! So, ayun. Dahil madumi ito, kailan ko muna ay linisan ko muna kasi mahirap na magkasakit yung mga alaga natin. Kahit was-was lang yung okay. Dapat mga kapaps, need natin laging linisan nila yung mga pagkain nila, pinapakainan nila. Kasi yung mga puppies is very sensitive pa masyado. Kaya need pa talaga mag doble ingat. Diba? Prevention is better than cure mga kapaps. So, if tapos na, ayun, kukunin natin. Ay, dapat ito lang pala. So, sa nagtatanong na anong dog food ko ginagamit ay Aussie. Kasi maganda siya sa aso kasi natural, organic. Para sa akin ah. Ewan ko kung sa inyo anong magandang dog food para sa mga aso nyo. Pero sa akin, Aussie. By the way, yung puppy ko mga kapaps, 2 months old pa lang. So need ko damihin yung mga pinapakain para mabilis at mataba yung mga puppy. Okay. Ay, nag-ingay na yung isa kong golden mama ng mga sorry. Mama ng mga puppies ng golden ko. Ayun. So goods na to. Tapos yung Kulangan pa. Estimated na estimate ko lang mga kapaps kung gaano karami yung nilalagay ko. Kasi mahirap na din ma-overfeed yung mga puppy natin eh. By the way, sa ganito mga kapaps, apat sila kakain nito kaya sobrang dami. Tapos ito isa. Ayun. Tapos yung mga gamit ko sabaw is mga pinakuluang atay at saka kalabasa. Uy! So, wait lang. Kunin ko muna yung ito. Kasi mas magana sila yung mas if itong gagamitin ko para sa kanila. Tsaka mas healthy compare sa water lang. Tapos atay lang yung sa isa kasi hindi siya yung ang tawag nito kaning nakatikim kasi ng ulam, table food yung isa ka puppy ko kaya naghanap ng ibang lasa. So sa next vid mga kapaps, tuturuan ko kayo paano maibalik ko yung diet ng puppy ko sa dog food. Pero as of now, hindi muna para mapakita ko sa inyo, diba? By the way, kahit I mean, madami ito kasi yung mga Shih Tzu ko papakainin din. Pero mga puppy ko pa yung inuuna ko. Tapos ismash ko. By the way, malinis yung kamay ko mga kapaps ha. Dapat hindi tayo ugaliin natin malinis yung kamay natin para iwas sakit yung mga alaga natin. Okay.
Yung isa. <laughs> Wait lang kadoy ah. Hindi natin. Smash ko muna. Psst. Sobrang ingay yung aso ko. Kasi nagugutom na sila pala. Eh, lang, lagayan ko ng kunti yung atay pala mga kapaps, nakakadagdag din ng gana sa kanila. Tsaka para sa akin mga kapaps ha, yung atay is good for kuan, dugo maatay yan kung hindi ako nagkakamali. Tsaka healthy din. Yun. Tapos lastly, lalagyan ko ng moringa powder para mas healthy sila. Kasi maraming benefits yung moringa powder. Kahit sa atin mga kapaps. Ayun. Since okay na to, tara. Tatay sa mga puppy. Uy, wala na. Ayun. Excuse me. Ayun, tata, nanay ng mga puppy ko. Tsaka ito, yung mga malakas kumain. Wait lang. Okay. Ito, apat sila. Wait lang. So, wait kay need ko spread kay para makakontribute ng ito. At ito, hali dito. Yeah. Ayun, sobrang lakas.
Kung gusto kayo ng mga healthy yung mga puppy natin, mga kapaps, dapat lagyan natin ng moringa saka mga <clears throat> gulay. <clears throat> Yun. Sobrang puso. <clears throat> Siya yung nilalagyan ko ng ulam, mga kapaps, kasi sabo. Siya yung medyo hindi masyadong taba kumpara sa kanilang mga kapatid niya. Sapo. Ayun. Bilis oh. After nito, dapat lilinisan din natin yung pagkainan nila, mga kapaps, para hindi magkaroon ng bakterya na cause na magkasakit. Ayun. Okay. Dapat ito. <laughs> Okay. Wait lang. Okay. Sorry. Ayun. Mahina kasi siya kumain, kapaps, mga kapaps, compare sa yung mga kapatid. Oh, ubos agad. Ito, kumakain naman pero hindi masyadong paspas. Sa Tagalog na paspas ba? Medyo mabagal. Ayun, yung mami niya. Psst. After nito, mga kapaps, papakainin ko na yung mga ibang alaga ko. Yun, pusa. Ay, hindi niya makita. Ayun, pusa. Naging zoom yung azu, yung bahay namin dahil madaming alaga. After nito, ayun, malapit na. By the way, ito pala yung mga vitamins ng mga kapaps. Nutrijel, yung dewormer kong ginagamit. Sa next video, mga kapaps, i-explain ko kung maganda ba itong Forza Blue sa kanila. So ayun, ubos na. Tara. Uy, busog. Ay, kunin ko muna. Sa doy. Okay.
Ayun. Dapat linis agad mga kapaps after kain nila. Hindi pa kasi ako nakabili ng pang water nila mga kapaps. Kaya ito lang muna. As of now. So, ayun mga kapaps. Yun lang yung video na ito. Tapos, the next video, siguro, i-explain ko yung bakit mahalaga yung moringa powder, yung mga vitamins nila, mga supplements para sa kanila. Pang malaman natin or malaman ninyo kung gaano kahalaga sa kanila. So, yun mga paps.